Hi guys! Good morning! Magtitinola tayo ngayon ng manok. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magtinola ng manok, guys. Ayan. <laughs> Ito yung manok, no? Pinaghalo-halo ko na, no? Ito po yung manok. Tapos, nilagay ko na yung sibuyas, luya, and then kamatis. Ayan. Saka paminta po. Ayan. Ganyan po ako magtinola. Ah, nilagay ko na po siya. Hinalo-halo ko na po lahat. Nilagay ko na po lahat ng ingredients. And then, nilagyan ko na rin po siya ng patis. So, patis po yung magsisilbing pangtimpla sa kanya. So, pansin nyo po, no, pinaghalo-halo ko na po siya. Hindi ko na po kasi igigisa yung manok. Napakadami na pong mantika ng manok, kaya no need na pong igisa. Kasi yung iba po nagtitinola is ginigisa pa po yung manok. Ako po is ganyan lang po kasi palalabasin ko po yung sariling mantika ng manok kasi napakadami pong ano, oil ng manok. Pansinin nyo po, ano, pag naluto ko po to, ipapakita ko sa inyo na ang dami pa rin po niyang mantika. Kaya no need na po siyang igisa sa mantika kasi pag ganito, yung ganito po, lalabas na po yung mantika niya. Yung mantika po ng manok, kusa na po siyang lalabas. Kaya no need na po tayo na igisa pa po natin sa mantika kasi magdadagdag pa po siya ng mantika. So, makales man lang tayo sa mantika. Ano po? Kasi magmamantika na po yan ang sarili niya eh. Pakukuluin ko lang po yan. Hindi ko na po siya igigisa. Tingnan nyo po ah. Tapos, ito din po yung ilalagay ko sa kanya. Wow, fresh malunggay, di ba? <laughs> Malunggay from kapitbahay. Hiningi ko po sa kapitbahay kasi alam nyo po, yung tanim kong malunggay is kalbo na. Ninanakaw din po, <laughs> sorry, kinukuha din po ng I don't know yung dumadaan o kung sino man. Ayan. Kaya dun po ako sa kapitbahay ko nang hingi ng malunggay. Kasi yung sarili ko pong tanim na malunggay is wala po akong mapakinabangan. Kinukuha po ng, ewan ko talaga kung sino kumukuha. So, ayan guys, uh, ano na siya. Isinalang ko na siya. Ayan. Hayaan lang po natin lumabas yung sarili niyang mantika. Yan po. Ganyan lang po. Hindi ko po talaga ginigisa yung tinola ko. Kasi sobrang mantika na po ng manok eh. Tapos igigisa ko pa sa mantika. So, ano nang mangyayari sa ating tinola? Parang para sa akin is hindi na siya healthy kasi puro mantika na siya. So, itong manok na ito is, yan. Hayaan po natin na yung sarili niyang mantika ang maggisa sa kanya. Ang sarap po, promise, itry nyo po. So, ayan po, ang bilis po kumulo, diba? Kasi ano, hindi ko na rin po siya tinubigan, diba? Pag hinugasan po natin yung manok is, ano na rin po siya. Pag nilagay po natin dyan is, May sarili na rin siyang tubig. Ayan po, oh. Kita nyo po, no? Hindi ko na siya ginisa. Pero makikita nyo naman po, ayan, oh. Ayan po yung mantika niya, oh. Lumalabas po yung mantika niya. So, uh, magigisa po ito sa sarili niyang mantika. Kaya hindi ko na po ito nilagyan ng mantika. Ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo. Kumulo ng kumulo hanggang lumabas yung sarili niyang mantika. And then, magisa itong manok na to sa sarili niya ring mantika. Gisahin sa sariling mantika, di ba? Ginisa ka sa sarili mong <laughs> mantika. Ayan guys. Di ba? May mga ano na sinasabing, oh, ginisa ka sa sarili mong mantika. So, ayan si manok. Gisahin natin siya sa sarili niyang mantika. Masarap yan guys. Kahit hindi gisa. Kasi malimit ang tinola is ginigisa talaga. So, sa akin hindi. Hindi ko po talaga yan ginigisa. Ganyan lang po ginagawa ko dyan. Pinapalabas ko yung sariling mantika ng manok and then para yun ang magisa sa kanya. Yan po. And then habang pinapakulo ko po siya, hinihintay ko magmantika. Uh, ang gagawin ko po ay maghihimay tayo ng malunggay. Ito po si malunggay na hihimayin natin. Ayan, fresh na fresh po. So after ilan min ilang <laughs> minutes guys, ayan. O, nakita nyo guys, diba? Ayan. Ayan na po. Ayan, nagisa na siya sa ano, sarili niyang mantika. Diba po? Ayan na siya, oh. Ayan na po yung mantika niya, oh. Diba ang dami po, diba? Ang dami niya magmantika, ayan po, oh. Ayan. So, ayan ang aking version sa tinola. Hindi ko po siya ginigisa sa mantika. Ayan po. So, lalagyan na po siya natin ng water. Lagyan na po natin siya ng water. Saka po natin siya pakuluin. Ayan. Tingnan nyo po, di ba, oh. Ayan, oh. Mamantika na siya. Ayan. Saka po natin siya pakuluin. Tapos, saka natin ilagay yung ating malunggay. Ayan. Ganun lang po kasimple yung aking tinola. So, ayan guys, kulo na yung ating nilagay na water. Ayan, nakita nyo yung mga oil na yan guys, di ba? Oh. Ang dami pa rin niyang mantika. Kahit hindi na ako naglagay ng mantika. Ay, kahit hindi ko na siya ginisa sa mantika. Ayan, ang dami pa rin po niya. Ayan po. Oh. Yan po yung sariling mantika ng chicken. Kaya hindi ko na po siya ginigisa pa sa mantika kasi yun nga po, sobrang dami na ng mantika. So, ayan, kulo na po siya. Ayan po, ilalagay na po natin yung ating malunggay. Yan yung nahimay nating malunggay. Yan, ilalagay na natin siya. Oh, ayan. Very fresh at masustansya. Ayan.
Ayan na yung sa ating malunggay. Pansin nyo po, hindi po ako naglagay ng mga seasoning, no, pampalasa or what. Ganyan lang po. Ganyan lang po siya. Kasi malasa rin naman po yung manok kahit hindi nyo nalagyan ng mga pampalasa like ng mga kung ano-ano pa. Hindi po kasi kami naglalagay kasi magagalit po yung aming ano, ama ng tahanan. Ayaw niya po kasi ng may mga seasoning yung niluluto. Ayan. So, paano ba yan guys? Pinakita ko sa inyo kung paano ako magtinola. Wala siyang sayote, walang papaya. Sobrang mahal ng sayote po. So, sa malunggay na lang tayo. At least may gulay. Bye-bye guys! Thank you for watching.